Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Ang ating kwento ngayon tungkol sa taong kilalang scammer. Saan niya ito natutunan? Kahit walang pera ay maraming taong nag-i-invest sa kanya. Ating alamin ngayon. Noong August 13, 1920, sa lugar ng Boston, Massachusetts, may isang lalaking hinuli dahil sa pang-scam ng maraming tao na nagkahalagang $7 million. O sa pera natin ngayon, 1 billion pesos. Ipinasara din ng mga otoridad ang bangkong binili nito. Ang pera ay galing sa scam. Sino kaya siya? Bago ko simulan, sa ating minamahal na mga subscribers, viewers, nakikinig sa akin ngayon, like, subscribe, and click notification bell sa ating YouTube channel na Marvic Nobel.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah.
Alamin natin ang taong nagpasimula ng Ponzi scheme, na ito din ginagamit ng mga matitinding scammer ngayon. Paano niya naimbento? Siya ay si Charles Ponzi, ang nag-imbento ng Ponzi scheme. Si Charles Ponzi ay ipinanganak noong 1882 sa lugar ng Italy. Bata pa lang siya, talagang mahilig na magnanakaw ng pera o kahit anong bagay. Kaya ang mga magulang niya sawang-sawa at nahihiya sa lugar nila, kaya minabuti nila na papuntahin siya sa lugar ng Amerika at pabaonan ng perang $200. Habang nasa barko siya, nakita niya ang mga taong nagbabaraha, siguro sa atin, ito ay tong-its. Agad siyang sumali, iniisip niya mapalago pa ang perang dala na $200. Pero sa kasamaang palad, siya ay natalo. Dahilan bihasa ang mga kalaban sa baraha nito, kaya ang $200 niya naging $2 na lang. Dumating na siya sa Amerika, marami siyang pinapasukan na iba't ibang trabaho tulad ng mga tagahugas ng pinggan. Dahil sa kasipagan niya, na-promote siya bilang waiter. Naging cashier din, pero ang naging tagumpay niya ay nagkaproblema sa restaurant na iyon. Nabuko siya sa maling pinagagawa niya dito. Palaging kulang ang mga sukli niya sa mga customer at nalaman ng may-ari na ninakawan pa niya ang kaha kaya tinanggal siya sa trabaho. Naisipan niyang pumunta ng Canada para subukan niya doon ang kanyang kapalaran. Nakapasok siya sa isang maliit na bangko sa Canada bilang assistant teller. Doon niya nasaksihan ang kakaibang scheme ng bangko. Ito ay nagbibigay ng 6% interest sa mga deposito ng mga kliyente nila. Sobrang taas na pwede ikalugi ng bangko dahil prevailing interest rate ng bangko ngayon ay 0.25% Kaya ang bangko nito, sabihin natin, papunta na sa pagkalugi. Alam nyo ba ang pinagbabayad ng interes ng mga kliyente? Ang pinagbabayad ay pera na manggagaling sa mga bagong depositor. Tandaan natin, ito ay 1900 at hindi pa humigpit ang bangko dito. Nagtrabaho si Charles Ponzi ng ilang buwan pero umiiral na naman ang pagiging kurakot niya sa pera. Ang ginawa niya, may isang checking account ang isa nilang matandang kliyente. Ang ginawa niya, pinipeke niya ang pera at wini-withdraw niya ang laman nito. Hanggang halos maubos ang laman ng account, nalaman ng mga editor ang pinagagawang kalukuhan ni Charles Ponzi. Kaya nahuli siya at nakulong sa Canada sa loob ng 3 taon dahil ayaw niyang malaman ng kanyang pamilya kung ano ang nangyari sa kanya. Sumulat siya sa kanyang ina na nakakuha daw siya ng trabaho sa loob ng kulungan bilang assistant jail warden. Mahal niya ang kanyang mga magulang. Pagkatapos ng pagkabilanggo ng 3 taon sa Canada, dumiretso siya ulit sa Amerika para maghanap ng trabaho pero may ginawa naman siya na illegal dito. Ang ginawa ni Charles Ponzi ay nagpasok siya ng mga illegal immigrants sa Amerika at sa kasamaang palad, nahuli sila ng mga pulis. Nakulong siya ulit ng 2 taon sa Amerika. Talagang mahilig siya sa mga illegal na gawain. Nakalaya siya ulit noong 1918, tumungo siya sa Boston. Nakilala niya doon si Rose Nico, isang Italiana, at napangasawa niya ito. Dito magbabago ang buhay ni Charles Ponzi. Mamulat sa isang gawain, nakapasok siya sa isang importer at exporter na kumpanya. Dito niya natutunan ang iba't ibang klase ng kalakalan. Isang araw, nakakita siya ng sulat galing Spain. Napansin niya sa sulat, hindi pa niya nakita noon. Ito ay postal reply coupon. Ano bang postal reply coupon? Ang sulat ay pinapadala sa ibang bansa. Ang coupon ay ididikit sa sulat para yon ang maging kabayaran para sa isang return letter. Ang maganda dito, presyo ng postal coupon ay magkakaiba sa iba't ibang bansa. Dito napukaw ang atensyon ni Charles dahil nakita niya ang potensyal ng pagkita niya sa pagkakaiba ng postal coupon. Pero paano niya ito na ginawa? Ang gagawin ni Charles ay iti-take advantage niya ang mababang presyo ng postal coupon sa ibang bansa at ibenta ng mataas sa Amerika. Halimbawa, sa Europe ang presyo, ang postal coupon ay $1, dalhin niya sa Amerika para ibenta ng $4. Ang kita niya ay 300%, ito ay legal na gawain at ang tawag nila dito ay arbitrage. Plano niyang pumasok sa ganitong gawain ay malinis na hangarin at walang planong panloloko sa una. Kaya plano niya, sinabi niya sa mga kaibigan at sa bawat taong makasalamuha niya dahil sa mabuti nga ang hangarin niya sa umpisa. Inalok niya ang kanyang mga kaibigan na mag-invest sa kanya at sila kikita ng 50% sa loob ng 45 days o 100% sa loob ng 3 buwan. Sa kanyang isip, kikita pa rin siya dahil sa projected na kikitain niya ay 300%.
Ibabawas natin ang 50%, merong matitira sa kanya 250%. Noong January 1920, itinayo niya ang kumpanya na Securities and Exchange Company. Ang pangunahing gawain ay mag-buy and sell ng postal coupon. Unang buwan dito, may 18 tao nag-i-invest sa kanya sa halagang $1,800. Lumipas isang buwan, binayaran niya agad ang 18 investor dito sa pamamagitan ng perang galing sa taong bagong investor din. Walang kalam-alam ang mga investor dahil ang akala nila perang natanggap nila ay galing sa kita ng buy and sell sa postal coupon. Hindi nila alam ang pinangbayad sa kanila ay galing din sa mga bagong investor. Natuwa ang mga investor dahil isip nila kumita sila dahil sa sobrang saya nila, pinabalita nila sa mga tao kaya mas lalong dumami ang nag-invest kay Charles Ponzi. Kumalat ang balita sa buong Boston kaya kumuha pa ng mga ahente si Charles para makahikayat ng mga investor at bibigyan sila ng komisyon bawat mahikayat nila. Maraming investor ang nahikayat dito, ang iba binibenta pa nilang bahay para yung pera i-invest kay Charles Ponzi. Iba naman, yung retirement pay nila ay binigay din kay Charles. Sa loob ng isang buwan, March, ang pumasok na pera sa kanya ay nasa halagang $25,000 US dollar o sa halaga ngayon ay $300,000 US dollar o 15 million pesos. Lumipas ang 3 buwan, June ang pumasok na pera sa kanya ay $2.5 million o sa pera ngayon ay $30 million o sa pera natin ay 1.5 billion pesos. Maraming perang pumasok sa kanya dahil noong January 1920, wala naman siyang pera pero lumipas 6 na buwan at ito ay June 1920, may hawak agad siya $2.5 million. Ang ginawa niyang strategy ay hindi mo akalain yung milyon-milyon pumapasok sa kanya ay paunti-unti niyang na-deposit sa Hanover Trust Bank. Mga panahon iyon, hindi pa humigpit ang mga bangko, wala pang anti-money at laundering law, batas na kung saan alamin ng bangko o i-background kanila kung saan nanggaling ang pera ng mga depositor. Kung galing ba sa illegal o legal na paraan. Wala pang ganon mga panahon na iyan, kaya madaling nakapag-deposit si Charles Ponzi sa bangko nito. Pero bakit siya nag-deposit sa bangkong ito? Dahilan, balak niya maging shareholder siya sa bangko dahil siya ang pinakamalaking depositor dito. Sinabi niya sa mga executive dito, kailangan gawin niyang shareholder o co-owner ng bangko dahil kung hindi, i-withdraw niya ang kanyang pera at babagsak ang bangko. Dahil sa takot ng bangko, ginawa siyang major shareholder dito. Sobrang galing niya dahil 6 months pa lang si Charles Ponzi ay wala naman siyang pera pero ngayon isa na siyang may-ari ng bangko.
Masaklap pa dito, 6 na buwan, nakalipas talagang binabalak niyang negosyo na buy and sell ng postal coupon ay kahit kailan hindi pa niya nagagawa. Dahil lang pagtanto niya, kailangan niyang isang barko kasing laki ng Titanic para panglagyan ng libo-libong post stamp at dadalhin sa Amerika para lang kumita ng malaki. Ang alam ng lahat dito, abalang-abala si Charles Ponzi sa pagbabuy and sell ng mga post stamp pero hindi nila alam ang pinanggalingan ng kita ay sa mga bagong investor. Namuhay na marangya si Charles, bumili siya ng malaking mansyon at magagarang sasakyan at kinuha pa niya ang kanyang nanay mula sa Italy. Papuntang Amerika, ang kanyang sinakyan ay first class na barko. Nagsimula na nagkaroon ng duda ang mga tao sa kanya, lalong-lalo na ang mga journalist dito. Isang journalist sa Boston ang sumulat laban sa kanya. Ang paksa ay imposible na kumita siyang sobrang laki pera sa loob ng 6 na buwan. Nalaman ito ni Charles Ponzi, sinampahan siya ng kaso ang writer at nanalo siya ng $500,000. Pero mas lalong lumaki ang paang suspitsa ng mga tao sa kanya at marami na ang nagsulat ng mga journalist tungkol sa paraan paano kumita ng pera. Nag-imbestiga ang ilan at doon nila nalaman na wala namang pumasok sa Amerika na libo-libong post stamp na galing sa ibang bansa. Dito na nagpanik ang kanyang mga investor, agad silang pumunta sa opisina ni Charles Ponzi pero ginawa niya pinapakalma ang nagpapanik na mga investor. Kinausap niya ito dahil kaya niyang bayaran ang kanyang mga investor. Naglabas siya ng $2 million at binayaran ang mga taong nasa office niya. Hindi na sila nagpanik pero yung ibang investor, sinabihan si Charles, hindi nila kukunin ang investment nila at hayaan muna lumago dahil may tiwala sila sa kanya. Pero noong August 8, 1920, may isang journalist nakatuklas sa nakaraan niyang buhay sa pamimimiki niyang pirma sa isang bangko sa Canada. Ang mga utang niya sa investor ay $7 million at ang kanyang pera lamang ay $4 million. Dito na pinahuli si Charles Ponzi. Nalaman niya, hulihin na siya ay agad siyang pumunta mismo sa mga pulis at kusang sumuko. Maraming mga investor ang nagalit sa kanya dito. Dahilan, ang pera nila na invest sa kanya ay galing sa mga retirement pay nila, iba naman pambili sana sa mga bahay nila pero binigay pa nila ito kay Charles Ponzi. Nakulong siya ng mahabang panahon, nakakuha lang ng mga investor niya ay $1 lang dito. Noong nakalaya na siya, namatay siya mahirap na walang pera, dahilan na rin wala naman siyang talagang pera at galing lahat sa mga taong in-scam nito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pagsasama, pakikinig, panonood at pagsuporta sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe, mag-iwan ng inyong komento o opinion sa mga kwentong aking ibahagi sa inyo, Marvic Novel.
Magandang araw po sa ating lahat.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut